Ang asawa kong tinitingala ng lahat, pagsubaybay sa kwento ng buhay ni Darryldarby.
Salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, ang asawa kong tinitingala ng lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryldarby.
Kabanata apat na libo dalawang daan at tatlumpu't isa. Sobrang nagalit ang general nang magsalita ito. Hula ko ay nagpunta ang taong yun para maghatid ng mensahe. Halos hindi mapigilan ni Lord Kenny ang kanyang pagkabizabik sa mga balita. Kumuwi ito, nasaan siya? Dalhin siya rito. Dali-daling lumabas ng tent ang general bago itong nagpakita ng mabilis kasama ang isang anyog sakay ng dehila. Nakabihis manlalakbay ang lalaki, kalmado ang ekspresyon ng mukha nito. Mukhang nakakamangha rin ang lebel ng kanyang kakayahan. Henry Lowe ang pangalan ng lalaki, isa sa mga miyembro ng Spirit Home Sect. Isang maliit na sekta sa kontinente ng North Mona ang Spirit Home Sect, pero mga matatapang na tagapaghatid ng hustisya ang lahat ng miyembro nito. Kaagad silang nagboluntaryong tumulong nang malaman nilang pupunta sa North Mona Continent ang New World Royals. Sino ka? Tinansa ni Lord Kenny si Henry at malamig na nagtanong. Anong pakay mo sa pag-alis sa Royal City ng ganitong oras ng gabi? Magsabi ka ng totoo. Madilim ang ekspresyon ng mukha ni Lord Kenny nang magsalita siya, kumalat sa hangin ang pagiging maharlika. Bahagya lamang ngumisi si Henry bilang sagot, wala itong takot na nagsalita. Isa akong manlalakbay sa mundong ito at gusto kong makuha ang hati ko sa mga sagot sa aking kuryosidad. Anong mali sa pag-alis sa Royal City ng ganitong oras? Patay ang mga titig niya kay Lord Kenny, paniguradong ikaw ang New World Emperor. Nagsimula ka ng digmaan, nakipaglaro sila sa tadhana at nagdulot ng pinsala sa mga sibilyan. Pinapayuhan kitang paalisin ako kaagad, kundi ay pagsisisihan mo ito. Halos hindi mapigilan ni Lord Kenny ang kanyang galit. Mabunganga iyon. Sino siya para bastyusan ako ng ganoon, bilang New World Emperor? Ang kapal ng mukha mo. Hindi mapigil ang umiyak ng general. Pagtapos ay malakas niyang sinipa ang mga tuhod ni Henry at kaagad itong napaluhod. Tanging isa lamang kayong mga manloloko at magnanakaw, wala kayong karapatang kidnapin ako. Nakasulat ang galit sa buong mukha ni Henry nang sumigaw siya. Hindi na nag-abala pa si Lord Kenny. Na-questionin ang lalaki, may pagsasawalang bahala itong kumuwi. Kapkapan siya, mabilis na lumapit ang general at kinikapan si Henry. Sa wakas, may nahanap siyang isang liham. Kaagad na namutla ang noong kalmadong ekspresyon ni Henry. Ibinigay sa kanya ng isang misteryosong babae ang liham na iyon. Ibibigay niya sana iyon sa Hidden Hero Sect para makatulong sila. Hindi niya inakalang mahuhuli siya pagkaalis niya sa Royal City para iparating ito. Hindi nataranta si Henry, hindi rin niya naisip na bumitaw kapag sinabi niya sa mga Eton ang katotohanan tungkol sa tunay niyang pagkatao. Isa pa, hindi siya isa sa mga gwardya ng Maharlika sa North Mona.
Hindi niya naisip na madidiscover ang liham. Iyong kamahalan. Ibinigay ng general ang liham kay Lord Kenny. Binuksan iyon ni Lord Kenny para makita ang laman, kagad na dumili ng kanyang ekspresyon at nag-alab sa galit ang kanyang dibdib. Isang paghingi ng tulong ang liham, naka-address iyon sa Hidden Hero Sect, humihingi ng tulong nila. Malakas na sekta ang Hidden Hero Sect, may kukumpara sa Heavenly Alliance ang kanilang mga kasanayan. Siyempre ay alam ni Lord Kenny ang tungkol dito. Sinong nagbigay sa'yo ng liham na ito? Malamig na tiningnan ni Lord Kenny si Henry nang malamig siyang magtanong. Huminga ng malalim si Henry, nakasulat sa buong mukha niya ang determinasyon at pagmamatigas. Sinulat ko iyan. Maaaring isa lamang siyang kung sino at mas maliit na miyembro ng sekta, pero sobrang matapat ang lalaki. Mamamatay muna siya bago niya sabihin ang totoo. Hindi rin nag-abalang magsayang ng oras si Lord Kenny sa pagtatanong. Dalhin siya sa labas at patayin. Mabilis na naglakad ang dalawang sundalo, sinama nila si Henry, iyong kamahalan. Lumapit ang general para tingnan maigi ang liham na hawak ni Lord Kenny at sumigaw. Mukhang sulat ito ni Yvette Lane. Kung titingnan, pusta kong pumasok siya sa Royal City para ipadala ang mensaheng ito. Namutla ang mukha ni Lord Kenny. Hindi ito sumagot, pero nag-apoy ang galit sa kanyang dibdib. Pinagtaksilan siya ng babaeng si Yvette Lane. Lumakas lamang ang gamit ni Lord Kenny nang mas isipin niya ang tungkol sa sitwasyon. Gusto lamang niyang hulihin at itali si Yvette Lane. Pero pinilit niyang takpan ang kanyang galit nang maisip niya kung gaano kalakas si Yvette Lane. Iyong kamahalan. Nang magbago ang tingin sa mukha ni Lord Kenny ay maingat na nagtanong ang general. Napakalakas ni Yvette Lane, sobrang lakas niya para sa atin. Kung hindi tayo makakakilos laban sa kanya, sa tingin ko ay mas mainam na mag-isip tayo ng magandang estratehiya para umatake sa Royal City. Itinuro ng general ang liham. Maaari tayong magkaroon ng ilang mapagkakatiwalaang general para magkunwaring mga miyembro ng Hidden Hero Sect at pumunta sa Royal City. Kapag narinig nila ang ating pagtawag ay tutulungan nila tayong pabagsakin ang mga ito mula sa loob. Hindi na natin kakailanganin ng tulong mula kay Yvette Lane at mapapabagsak natin ang Royal City. Makikita ang pagliwanag ng pagtitig ni Lord Kenny sa suhestyon ng buong puso niyang ihampas ang kanyang kamao sa lamesa. Magaling, isang magandang ideya. Kabanata apat na libo dalawang daan at tatlumpu't dalawa. Nahirapang magpigil ng pagkasabik si Lord Kenny. Mayroong Fiend Soul Energy si Yvette, kaya kailangan ni Lord Kenny ang kanyang lakas at kasanayan kung gusto nitong umatake sa Royal City. Subalit sa planong iyon ay hindi na kailangan ni Lord Kenny na kawan siya ni Yvette. Sa gitna ng kanyang saya, bahagya ring nena si Lord Kenny.
Umarte siyang gusto niyang tulungan ang New World Royals sa pag-atake sa Royal City, pero sikreto rin siyang nanghingi ng tulong sa Hidden Hero Sect. Hindi siya bibitawan ng lalaki kapag nawatumba nito ang Royal City. Pinag-isipan ito ni Lord Kenny. Kapag inatake niya ang Royal City ay kaagad siyang magpapadala ng liham kay Skyler. Huminga ng malalim si Lord Kenny. Lumingon siya sa general at nagsalita. Tingnan niyo muna sa Hidden Hero Sect ang layunin ng mga taong patagang pumasok, pagtapos ay magpadala kayo ng taong magbabantay sa babaeng iyon, si Yvette Lane. Tandaan ninyong huwag kayong magpapahuli sa kanya. Kadalasang hindi ganoon ang kuryosidad ni Lord Kenny. Pero masyadong malakas si Yvette para mawala ang lahat sa kanya. Masusunod po, iyong kamahalan. Tumawag ang general bilang pagsagot at mabilis siyang lumabas ng tent. Samantala, sa North Mona Royal City, si Gonggang na nakabihis sa balahibo, ay umupo sa trono sa main hall ng palasyo. Kuminang ang pagsisisi at pagkainis sa mag-adnang mukha nito. Mayroon pa rin siyang mga sugat mula sa matrahedyang pagkatalo niya sa mga kamay ni Yvette kalahating araw lang ang nakalipas. Nakakahiya iyon para sa babae. Mukhang dumating sa Royal City si Lord Kenny at ang hukbo nito. Hindi makapag-isip ng plano si Gonggang sa pagmamadali ng sitwasyon. Halos hindi siya naapektuhan ng hukbo ni Lord Kenny. Subalit nag-alala siya tungkol kay Yvette na mayroong Fin Soul Energy at halos hindi ito mapipigilan dahil sa taglay nitong kasanayan at galing. Walang laban sa kanya si Gonggang. Nasa isang daang mga general ng Maharlika ang nakatayo ng maayos sa parehong gilid niya. Nakasimangot ang mga ito. Masyadong makapangyarihan si Yvette para sa kanyang mahusay na marshal. Paano sila mananalo sa digmaang iyon? Pagtapos ay nag-usap-usap ang mga general. Hindi ako makapaniwalang in love ang bayani ng Nine Mainland sa isang babaeng pumanig sa lahi ng mga halimaw. Sa tingin ko ay hindi lamang siya pumanig ng ganoon sa mga ito. Tanging ang mga totoong inapo lamang ng mga halimaw ang mayroong Fin Soul, kaya sumali siya sa lahi ng mga halimaw. Hindi lamang si Yvette Lane. Sumali din sa lahi ng mga halimaw ang New World Royals. Hindi na maitago pa ni Gonggang ang inis sa napakaganda niyang mukha nang sumigaw siya dahil sa naramdaman niya ang malamig na galit sa kanyang narinig. Anong punto nito? Ang pinakamahalaga ngayong araw ay kailangan ning protektahan ang Royal City. Mag-apoy ang North Mona Continent kapag natalo sila sa Royal City. Iyon ang huling bagay na gustong makita ni Gonggang. Kaagad na tumahimik ang general at tumingin sa hindi mabasang ekspresyon ng mga ito. Great Marshal. Makalipas ang ilang segundo, lumapit at maingat na nagsalita ang general na nakabihis sa puting robe. Natakot akong baka hindi natin mapanatili ang depensa. Sa tingin ko ay wala tayong ibang magagawa kundi ang humingi ng tulong mula sa labas. Tinuro ng general ang mapa sa gitna ng lamesa. Maaari tayong lumapit sa Mist Loren at Westrington dahil sila ang pinakamalapit sa atin.
Kapag kumilos sila ng mabilis, sa tingin ko ay matutulungan nila tayo sa oras. Tumango rin ibang mga general. Hindi, subalit umiling si Ganggang, naguluhan ang kanyang ekspresyon. Palaging una sa ranggo ang kontinente ng North Mona pagdating sa lakas at kapangyarihan sa Nine Mainland. Hindi natin kinailangang manghingi ng tulong sa ibang kontinente. Anong sasabihin nila kapag ginawa natin iyon? Naging mayabang ang mukha ni Ganggang nang magsalita siya. Totoong pumantay sa katayuan ng North Mona ang malaking ego ni Ganggang sa buong kasaysayan. Umalma si Ganggang sa suhestyon, namula ang mukha ng mga general nang tumahimik sila. Wala sa kanila ang nagtangkang magsalita. Sa wakas, naging tila patay ang palasyo dahil sa katahimikan. May dala akong balita. Pagtapos ay tumakbo papasok sa kwarto ang isang gwarsya, namuo ang pawis sa kanyang mukha nang magsalita siya. Nasa entrada ng ating syudad ang ilang daang kalalakihang nagpakilalang mula sila sa Hidden Hero Sect. Tutulungan daw nila tayo. Hindi mabasa ang ekspresyon ng mukha ng gwardya. Hindi mag-isang nagpasya ang aking kapitan at pinapunta ako rito para tanungin kayo, iyong kamahalan. Muling nagkagulo sa buong palasyo, hindi mapigil ng mga general ang naramdaman nilang saya. Magaling kung ganoon. Nandito ang Hidden Hero Sect at ngayon ay mayroon na tayong pag-asang manalo sa digmaan. Tama, makapangyarihan ang Hidden Hero Sect. May kukumpara sina sa Heavenly Alliance noong kapanahunan. Kabanata apat na libo dalawang daan at tatlumpu't tatlo. Nang mag-usap-usap sila, lumipat ang tingin ng mga general kay Ganggang nang maghintay sila ng sagot mula sa babae. Masyadong naging proud si Ganggang para humingi ng tulong ilang sandali lang ang nakalipas. Dahil nagpakita at nagboluntaryo ang Hidden Hero Sect para magbigay ng suporta, paniguradong hindi nila bibiguin ang babae. Hindi man lang nagbago ng isang pulgada ang ekspresyon ng magandang mukha ni Ganggang. Sa halip ay nagpatuloy siya sa pag-iisip. Biglang sumulpot ang Hidden Hero Sect para tulungan sila, isa iyong sorpresa. Hindi alam ng ibang mga general ang tungkol sa nangyari sa Hidden Hero Sect, pero alam ni Ganggang ang lahat. Magkasunod na namatay ang dalawang sect master ng Hidden Hero Sect, dalawang buwan lang ang nakalipas. Nagresulta iyon sa pagkakaroon ng pinakabagong sect master na si Debra. Tulad ni Yvette, si Debra ay isa sa mga tagasunod ni Daryl. Dahil tumulong si Yvette sa New World Royals para pabagsakin ang North Mona Royal City at nagpakita si Debra para magboluntaryong tumulong sa pagprotekta sa Royal City kung ganoon ay isa iyong kaina-hinalang sitwasyon.
Subalit makalipas ang ilang segundo ng katahimikan, itinaas ni Gonggang ang kanyang mga kamay at nagsalita. Pagbuksan mo sila ng pinto at hayaang pumasok ang Hidden Hero Sect para makita ako. Kahit ano pa ang dahilan kung bakit naparoon ang mga taong iyon, mas mainam na tingnan muna ang sitwasyon bago gumawa ng desisyon. Masusunod, Great Marshal, sambit ng isang sundalo bago ito dali-daling lumabas. Makalipas ang sampung minuto, bumalik ang sundalo kasama ang labinlimang malalakas na mga mandirigma. Nakabihis sila sa pare-parehong robe na kulay puti at kita ang Hidden Hero Sect na nakaukit sa kanilang katawan. Pinamunuan ng isang malapad at malaking lalaki ang grupo, naglabas ito ng sobrang lakas na enerhiya. Robert Horn ang kanyang pangalan at isa siya sa mga especially iyang ipinadala roon ni Lord Kenny, nagkunwari itong miyembro ng Hidden Hero Sect. Nagmula ka sa Hidden Hero Sect. Tinanso ni Gonggang si Robert nang magsalita siya gamit ang kalmadong tono. Oo, tama. Yumuko si Robert sa harap ni Gonggang. Ang pangalan ko ay Robert Horn at isa ako sa mga nakakatandang miyembro ng Hidden Hero Sect kasabay ni Elder Fire. Paniguradong ikaw si Marshal Gonggang. Narinig naming na sumali ang New World Royal sa lahi ng mga halimaw at gusto nilang umatake sa North Mona Continent at mataas ang tensyon dito. Nagdesisyon ang aking sect master at ang ibang mga nakakatanda na ipadala ang limandaang miyembro para magbigay sa inyo ng suporta. Seryoso ang mukha ni Robert nang magsalita siya, hinanda niya ang lahat ng iyon, pero hindi pa rin siya mapakali sa kanyang puso. Isang nakakamanghang puwersa si Gonggang pagdating sa talino't lakas. Kailangan niyang matagumpay na makumbinsi ang babae, kundi ay mabubunyag ang kanyang pagkatao at hindi siya makakalabas doon ng buhay. Mga miyembrong nasa ilalim ng pangangalaga ni Elder Fire. Kumunot ang mga kilay ni Gonggang sa mga narinig niya, hindi siya gaanong naniwala. Nakita na niya noon si Elder Fire at isa itong magiting na mandirigma. Pero hindi niya kailanman nakita ang mga tagasunod nito. Gayunpaman, nakakakumbinsi ang mga sinabi ni Robert. Binuksan ni Gonggang ang kanyang bibig at nagtanong. Siyempre, magiging malaki ang aking pasasalamat sa pagiging mapagbigay at matulungin ng Hidden Hero Sect. Pero mayroon akong isang tanong. Isang tanong. Medyo nanigas si Robert, pero pinanatili niya ang pagiging kalmado. Magtanong ka sa akin tungkol sa kahit anong bagay, Great Marshal. Ngumiti si Gonggang. Kung totoo ang aking mga nalalaman, namatay ang parehong sect masters ninyo sa Five Poison Sect. Isa sa mga kasintahan ni Daryl ang kasalukuyang sect master ninyo na si Deborah Gale.
Medyo nanigas ang hitsura ni Gonggang. Si Yvette Lane, ang tumutulong sa New World Royals ngayon sa pag-atake sa amin ay isa rin sa mga kasintahan ni Daryl. Gustong umatake sa amin ang isa sa mga babaeng iyon at ang isa naman ay gustong promotekta. Sa tingin mo ba ay dapat kitang paniwalaan? Natuon sa mukha ni Robert ang tingin ni Gonggang nang tapusin niya ang pangungusap, sinubaybayan nito ang bawat ekspresyon ng lalaki. Tumingin din ang lahat kay Robert, naghintay sila ng sagot habang bumubulong sa kanilang sarili. Si Lady Deborah Gable ang kasalukuyang Hidden Hero Sect Master. Oo, hindi ko malalaman kung hindi ito binanggit ni Marshall. Dumami ang mga komento nang tumayo roon si Robert, mas lalo siyang kinabahan at napasigaw siya sa sarili sa loob-loob, namangha siya. Matalino ang pagtatanong ng mahirap ni Gonggang. Subalit matalino rin si Robert, mabilis siyang nag-isip ng isasagot. Pinilit niyang ngumiti at nagsalita, masyado mo itong iniisip, Marshall. Kabanata apat na libo dalawandaan at tatlumpu't apat. Nang magsalita siya ay humakbang palapit si Robert habang seryoso ang ekspresyon sa mukha nito. Panipi, magpapakatotoo ako sa'yo, Marshall. Isa sa mga kasintahan ni Darryldarby ang aking sect master. Pero dalawang buwan nang nawawala si Daryl. Isa pa, mayroon kaming batas sa Hidden Hero Sect na hindi na maaaring magkaroon pa ng kasintahan ang mga sect master kapag nakaupo na sila sa posisyon. Ang sinasabi ko ay parang mga estranghero na ang aking sect master at si darryldarby ngayon. Malaking bagay din ang naging agsali ng New World Royals sa lahi ng mga halimaw at ang ginawa nilang pinsala sa Nine Mainland. Paniguradong ipinadala tayo rito ng ating sect master para magbigay ng tulong habang mayroong malaking bagay na nasa kanyang isipan. Napuno ng emosyon ang tono ni Robert nang marating niya ang dulo ng kanyang pagsasalita. Sinabi ko ang kailangan kong sabihin. Kung hindi mo pa rin kami mapagkakatiwalaan ay babalik na kami at maghahatid ng balita sa aming sect master. Malayo yun kumpara sa intensyong gawin ni Robert. Pinanood niyang maigi si Gonggang para makita ang reaksyon nito. Kumunat ang mga kilay ni Gonggang sa mga sinabi nito at nahulog siya sa tahimik na mga kaisipan. Nagkaroon ng kabuluhan ang mga salita ni Robert. Walang rason ang babae para hindi siya paniwalaan. Sa parehong sandali ay nagsimulang bumulong ang ibang mga general. Napakabait ni Deborah Gable. Siyempre, siya ang dating sect master mula sa Great East. Kabanata apat na libo pitundaan at tatlumpu't apat. Isang diwata, hindi makapaniwalang nahulog siya sa isang tulad ni darryldarby. Pagtapos ay humakbang palapit ang isa sa mga general para kausapin ni Gonggang. Mukhang sobrang seryoso ng Hidden Hero Sect sa pagbibigay nila ng tulong, Marshall. Sa tingin ko ay hindi natin dapat hindian ang kanilang alok dahil sinadya pa nilang maparito. Tumango rin ang ibang mga general bilang pagsang-ayon. Hindi na nagdalawang isip pa si Gonggang, tumango siya nang tawagin niya si Robert.
Kailangan ng mga pag-iingat sa mga mabibigat na sitwasyon tulad nito. Sana ay ayos lang sa'yo ang mga katanungan ko. Nakangiting nagsalita si Gonggang. Napagdesisyonan niyang ibaba ang kanyang depensa. Hindi na siya pinagsuspetsahan ni Gonggang, halos hindi mapigilan ni Robert ang kanyang saya. Pero nagawa niyang panatilihin ang ekspresyon ng pagpapakumbaba. Siyempre hindi, Great Marshal. Karangalan namin ang makatulong sa inyo. Naramdaman ni Robert na tila natanggal ang bigat sa kanyang mga balikat. Sa wakas at nakuha niya ang tiwala ni Gonggang, hindi niya binigo si Lord Kenny. Muling tumango si Gonggang nang magutos siya sa isang general na nagngangalang Nigel Doe. Panipi, siguraduhin ninyong iingatan niyo si Robert at ang lahat ng mandirigma ng Hidden Hero Sect. Dalhin sila sa lugar kung saan sila makakapagpahinga sa ngayon at dalhin sila sa Royal City kinaumagahan para makita nila ang ayos ng lugar. Masusunod po, Marshal, sagot ni Nigel, at pinamunuan si Robert at ang mga tao nito paalis doon. General, nang makalabas sila, nagningning ang masamang kinang sa mga mata ni Robert. Lumingon siya kay Nigel at nagsalita. Maaari tayong magpahinga mamay. Maaari mo ba muna kaming iikot sa Royal City at tingnan ang ayos ng inyong depensa? Ang layunin ng pagpasok nila sa Royal City ay para makasagap ng impormasyon para matulungan ang hukbo sa pag-atake sa Royal City. Siyempre ay walang oras magpahinga. Nagduda ang tingin sa mukha ni Nigel sa naging kahilingan nito. Sa tingin ko ay hindi tama na gawin ko iyon. Maaari akong sawayin ng Great Marshal sa hindi pag-aalaga sa inyo kapag nalaman niya. Natawa si Robert at umiling. Nandito kami para tulungan ang hukbo sa pagdepensa, hindi para magbakasyon. Bakit ka naman pagagalitan ng Marshal? Sa wakas at tumango rin si Nigel dahil sa seryosong hitsura ng lalaki. Hindi niya napigilan ang paglabas ng namanghang eksklamasyong lumabas mula sa kanya. Talagang mahalaga ang hustisya at kabutihang loob para sa Hidden Hero Sect. Talagang, karapat-dapat sa inyo ang reputasyong mayroon kayo. Dinala ni Nigel si Robert at ang mga tauhan nito sa palibot ng Royal City, ipinakita niya ang ayos ng kanilang depensa. Mabilis nilang narating ang South Gate. Ngumiti at nagsalita si Nigel. Nasa labas ang New World Royals. Nasa mahigit sampung kilometro ang kanilang mga kampo. Magandang ideya ang paglalatag dito ng depensa. Halikayo't tingnan nyo. Walang imak na ngumiti si Robert, nalunod ang kanyang pakiramdam sa salungat na naramdaman niyang saya. Ang pinakalayuning makapasok sa Royal City ay para mabuksan ang South Gate. Pagtapos ay mag-uugnayan sa magkabilang dulo at papapasukin doon ng diretso ang New World Royals. Nang sumunod na segundo ay sinuntok ni Robert ang likod ni Nigel habang sa iba nakabilang ang atensyon nito, kasing bilis ito ng kidlat. Nabigla si Nigel at hindi niya nagawang mag-react sa oras. Kate, pose niyang pinturahan ng hangin gamit ang sariwang dugo ay walang buhay siyang bumagsak sa sahig.
Ikaw, pagtapos ay nag-alab ang galit ng mga nakapalibot na gwardya. Subalit hindi sila binigyan ni Robert ng kahit isang tsansa. Sa halip ay itinaas niya ang kanyang mga palad at sumigaw. Atake! Sumugod ang ilang daang kalalakihan nang marinig ang malakas nitong utos, nagsimula sila ng matinding digmaan laban sa mga gwardya ng North Gate. Kabanata apat na libo dalawang daan at tatlumpu't lima. Tuluyang napaatras ang mga gwardya ng Maharlika sa biglaang pagbabago ng sitwasyon. Makalipas ang ilang minuto, nagawa silang matalo ni Robert at ang mga tauhan nito. Humiga sila sa pool ng kanilang dugo. Sobrang saya ni Robert. Tinuro niya ang mga kapwa niya sundalo at nang salita, bilis, itago ang lahat ng mga namatay. Bihisan sila at magpadala ng senyales sa ating kampo. Masusunod, sir. Umupo si Lord Keno sa tent habang binabalik ang kanyang enerhiya. Mayroong labinlima na general ng New World malapit sa kanya, nakasuot ang mga ito ng helmet habang naghihintay sa kanyang utos. Kalahating oras lang ang nakalipas ng atagumpay na nakapasok sa Royal City ang limang daang elite na mga mandirigma, at ngayon, kailangan niya lang maghintay ng balita mula sa mga ito. Sa iyong serbisyo, hindi malinaw kung gaano katagal ang lumipas na sandali ng sabik na dali. Daling lumapit ang isang sundalo, lumuhad ito at tinawag si Lord Kenny. Iyong kamahalan, nakatanggap kami ng balita mula kay Robert. Kaagad na iminulat ni Lord Kenny ang kanyang mga mata, pinigil niya ang pagmamadali sa kanyang puro. Bilisan mong sabihin sa akin kung anong nangyari. Matagumpay na nakuha ni Robert at ng kanyang mga tauhan ang tiwala ni Gonggang, iyong kamahalan. Nabuksan ang South Gate habang nakapalibot sila roon at naghihintay na lamang ng inyong pag-uutos. Halos hindi mapigilan ni Lord Kenny ang kanyang saya sa natanggap niyang balita. Tumayo at tumawa siya ng malakas. Magaling, magaling. Alam kong maaasahan ko si Robert. Hindi niya ako binaigo. Sumulyap sa paligid si Lord Kenny at nagsalita. Isa iyong maharlikang kautusan. Kaagad tayong umatake. Mapapasa atin ang kontinente ng North Mona kinaumagahan. Masusunod, iyong kamahalan. Mabilis na tumayo ang mga general sa kanyang palibot, dininag nila ang pag-uutos. Makalipas ang ilang segundo, ipinadala ng New World Royals ang ilang daang libo nilang tauhan sa direksyon ng kontinente ng North Mona. Samantala, sa tent ni Yvette. Anong nangyayari? Nagpahinga si Yvette nang marinig niya ang pagsugod ng hukbo para umatake sa North Mona Continent. Naiwang gulat at galit si Yvette. Anong ginagawa ni Lord Kenny? Gusto niyang umatake sa mga ito nang walang tulong ng babae. Sa tingin niya ba ay kaya niyang pabagsakin ang kontinente ng North Mona kung napakalakas ng mga ito? Naglakad si Yvette palabas ng tent para habulin ang hukbo. Lord Kenny, sa wakas at nakasunod sa kanila si Yvette nang marating nila ang entrada ng Royal City.
Human heal siya. Bakit hindi ka nakinig sa akin? Bakit gusto mong umatake ngayon? Sasaluhin mo ba ang sisi kapag pumalya ka? Bumulwak ang tawa ni Lord Kenny, nakasulat ang yabang sa buong mukha niya. Sa tingin mo ay sobrang makapangyarihan at malakas ka, at nakabase ako sa iyong awa kung gusto kong manalo sa digmaan. Kung ganoon ay nagkakamali ka. Nakasandal sa element ng sorpresa at panggugulat sa mga tao ang sining ng digmaan. Mapapasa akin ang Royal City sa North Mona kinaumagahan. Maghintay ka lang at makikita mo. Mayabang ang mukha ni Lord Kenny nang magsalita siya. Tumigas ang kanyang pagtitig. Babalikan kita sa pagpapadala mo ng paghingi ng tulong sa Hidden Hero Sect pagtapos nito, Yvette Lane. Sumimangot si Yvette sa tiwala sa sarili na nakita sa mukha ng lalaki. Hindi siya sumagot pero lumipad ito sa gitna ng ere habang pinapanood ang daloy ng mga pangyayari. Nang inig sa gulat ang babae sa sumalubong sa kanya. Buksan ang mga pinto. Pagtapos ay narinig nila ang malakas na sigaw mula sa likod ng South Gate, sinundan ito ng unti-unting pagbukas ng mga pinto. Dali-daling pumasok ang New World Royals at walang hamarang sa kanilang daanan. Hindi makapaniwala si Yvette sa kanyang nakita. Nagpadala ng mga tao si Lord Kenny para pumasok sa Royal City, pero paano niya yun nagawa nang hindi nahuhuli? Hindi alam ni Yvette na tinansa ni Lord Kenny ang ipinadala niyang si Nigel para maghatid ng liham sa Hidden Hero Sect pagkaalis nito sa Royal City. Nang sandaling iyon, sa Royal City, nag-uusap-usap si Gonggang at ang nasa sampung mga general tungkol sa tamang estratehiya sa palasyo. Anong nangyayari? Kumunot ang noo ni Gonggang, kaagad siyang tumayo. Pagtapos ay halos patapilok ang isang sundalong dali-daling lumapit habang maputla ang ekspresyon sa mukha nito. Masamang balita, Marshal. Napasok ang South Gate. Umatake ang New World Royals. Huminga siya ng malalim nang magsalita siya na tila matutumba ito anumang sandali. two. B. Continued.
Maraming salamat po, mga kamaster.